Nhel twenty-two oh four, your pageant blogger host. Subscribe.
Magandang araw Pilipinas and good day pageant lovers. Kamakailan lamang ay ibinahagi ni Chelsea Manalo ng Pilipinas ang mga larawang ito sa Miss Universe. At kanyang sinabi, "Every crown tells a story. This one's for the Philippines and for everyone who believed in me. Let's make history. We're just getting started." Nagsisimula pa lamang. Ayan ang nasabi ng Miss Universe Philippines na si Chelsea Manalo, ang gumawa ng history. Ito ang napakagandang sinabi ni Chelsea na nagpapahiwatig sa kanyang magandang ginagawa sa kanyang laban sa Miss Universe competition. Talagang pinaghandaan at porsigido ang ating pambato upang masungkit ang ikalimang korona ng Miss Universe para sa Pilipinas. Isa nga si Chelsea Manalo sa mga maiinit na pinag-uusapan ngayon ng mga pageant pages tungkol sa lahat ng mga kandidata ng Miss Universe ngayong taon. Isa sa pinakamalalakas na kandidata at matunog ang pangalan. Kaya naman sa nalalapit na laban at grand finale ng Miss Universe twenty twenty-four competition, nawa ay wag po tayong bumitaw at patuloy nating suportahan at samahan ang ating pambatong si Chelsea Manalo para sa kanyang laban sa Miss Universe. Patuloy tayong umantabay sa channel na ito at huwag kalimutan na mag-subscribe dahil marami pa po tayong mga balita at updates na ibibigay. This is Nhel twenty-two oh four at magkita po tayong muli sa susunod na video. Maraming salamat sa iyong panonood.